May mga nagtatanong, totoo ba na natutulog ang mga isda? At kung sila ay natutulog, papaano sila matulog? Yan ang kwentong tampok natin sa gabing ito, Amazing Underwater World. Muli niyo akong samahan sa aking isasagawang underwater adventure ngayong gabi. At sa gabing ito, muli gamit natin ng isang maliit na camera. Meron tayong uh, blue lights. Yan. Pwede rin ito maging uh, uh, puti pagka inilagay natin yung kanyang cover. You know? So, ito yung mga gagamitin natin, underwater lights. And video lights. Ito namang isa, pwede rin siyang uh, ilaw, pero pwede rin siyang uh, strobe. Kaya, ala, eh, muli nyo ako samahan sa gabing ito sa ating isasagawang uh, underwater adventure. At uh, tutuklasin natin kung talaga bang natutulog ang mga isda. Meron din tayong dalawang uh, dalang uh, extra lights para in case ay uh, meron tayong backup. Ito pang isa. Yan, bali apat yung dala nating ilaw. Muli, ako si Rene. Samahan niyo ako sa aking uh, isasagawang underwater night adventure.
Una nating nakita ang rabbit fish. Ang rabbit fish kalimitan nasa ilalim lang ng bato or mayroon silang maliit na butas, doon nila pinapasok ang kanilang sarili or doon sila nahihiga sa gilid lang ng bato. Napakailap nila pagka-araw, hindi mo sila basta makukuha na ng picture kahit ng video man lang. Ang anemone uh, fish na ito ay kalimitan sa pagitan ng anemone, doon sila natutulog. Uh, madali lang silang magising sapagkat may mga maliliit na hipon na sumasalpok sa kanilang katawan. They are also very active in the daytime, pero sa gabi, ganyan lang sila matulog. Madali rin silang magising. And ang isa sa rabbit fish na ito pa, ayan, nasa gilid lang siya ng bato. Kung mapapansin nyo, dilat ang kanyang mata, pero uh, siya ay natutulog. Pwede mo siyang hawakan pagkagabi, pwede mo siyang uh, haplusin ang balat. Sa araw sila ay napakailap. Ang hermit crab naman ay they are very active in night at yun yung oras na kung saan sila naghahanap ng pagkain. Sa araw, ang kalimitan, sila ay nasa ilalim lang ng buhangin. Tinatabunan nila ang kanilang katawan para hindi sila makain ng mga octopus. Kaya ano sila, uh, sa, gab- sa gabi sila nanghahanap ng kanilang makakain at dala-dala nila yung kanilang bahay. Ang bigat oh. Yan, ang, kaya sila, they're very active uh, in nighttime. Daytime, they sleeping. Ito pa ang isang halimbawa ng anemone fish. Yan ang, ang uh, anemone fish ay kalimitan sa pagitan lang ng anemone, doon sila natutulog. At ang anemone, sila ay natutulog din pagkagabi. Eh, sa araw, makikita nyo malapad ang kanilang uh, buka. Uh, doon sila naghahanap ng pagkain. Pero sa gabi, tulog sila. Katulad ng uh, pile fish na ito, mailap din siya sa araw, hindi mo siya basta malalapitan. Pero wala silang permanenteng tahanan pagkagabi. Kung saan sila lang abutan ng kanilang uh, pag-aantok, doon sila natutulog. Trumpet fish naman, sa gabi, sila ay hindi rin sila masyadong active. Malabo ang kanilang mata. Kung mapapansin nyo, bumabangga ang kanilang nguso sa mga bato dahil hindi sila masyadong nakakakita. Kaya sa araw, napakailap din nila. Ang parrot fish, ang behavior naman nila pag natutulog ay meron silang isang bahay. Kahit na napakalayo ng kanilang puntahan, bumabalik sila sa gabi kung saan sila nakatira at doon sila natutulog. Ang ginagawa nila, ang kanilang bahay ay nilalagay nilang laway, silbing protection nila sa mga predators. Ang coral blenny, sa araw ay mailap din, napakahirap pa siyang lapitan, pero sa gabi doon lang sila natutulog sa mga pagitan ng corals. At madali mo siyang makukuhanan ng picture, madali mo silang makukuhanan ng video. Sila ay napakaganda, ang mata ay kulay asul, napakaganda nilang tingnan. At ang uh, grouper o ang lapu-lapo, mayroon silang uh, kanyang bahay. Habang lumalaki, doon sila tumitigil lang. Kung di na sila fit sa kanilang bahay, lumilipat sila, lumilipat sila ng kanilang lungga para doon maglungga. Pero sila ay territorial fish. Sinubukan din natin gumamit ng blue lights at ito ang itsura ng corals pagkagabi, pagka gina-, ginamitan mo sila ng uh, blue lights. Ang brain coral na ito, sila ay naglalabas ng uh, kanilang mga tentacles pagkagabi at yun yung oras ng kanilang pagkain. Sa araw, hindi mo sila makikita may tentacles. Ang mushroom coral naman, uh, pagkagabi at ganitong kulay, sila ay uh, threatened na. Sila, ibig sabihin, sila ay uh, mamamatay na. Kulang na sila sa, na, sa kanilang nutrients. So pagka nakakita kayo ng hindi lang uh, mushroom coral, kahit anong coral, basta maputi ng kulay, ibig sabihin kulang na sila sa nutrients. Posibleng mamatay. Ang uh, goatfish naman, o sa Tagalog ay manitis, kalimitan sa mga buhangin lang sila nakadapa. Kung mapapansin nyo, dilat ang kanilang mata, pero yan ay tulog. Tulog sila. Pwede mo silang haplusin, pwede mo silang uh, hipuin pagkagabi, pero sa, ila, sa araw, mahirap din silang uh, mahanap. And then, ang uh, crown of thorns, yan ang mga kalaban ng coral sapagkat yan ang kumakain sa corals. Pagka ang corals ay uh, nadapuan ng crown of thorns, mamamatay na ang corals. At meron silang lason na pag naapakan ng tao, posibleng ikamatay ng tao. Ang triggerfish naman ay meron silang sariling bahay. Kahit saan sila magpunta sa araw, sa gabi, doon sila susuot at doon sila matutulog sa kanilang bahay. Isinusuot lang nila ang kanilang ulo sa lungga para sila ay uh, matulog. Ngayon, pagka natutulog sila, ay uh, ganyan lang ang tsura nila. Ito namang isang klase ng rabbit fish, kagaya nga na sinabi ko sa inyo kanina, sinusuot din nila kanilang ulo sa butas or sa mga gilid ng bato. Doon sila natutulog. Ang uh, snake eel, ito ay mayroong isang metro mahigit ang haba, nakalabas lang ang kanilang ulo. At sa gabi, very active sila. Yun yung kanilang uh, hunting time para sa kanilang pagkain. Yan po ang ating naging activities ngayong gabi. Uh, once again, akong muli si Rene. And uh, sana sa mga susunod na pagkakataon, muli niyo akong samahan sa aking uh, ginagawang